Hello guys, nandito tayo ulit. Ito na yung part 3. Ito yung World to Win. Ayan, no? Malapit na ako mag 500. So, ayan, kiklik na natin yan. Ito yung napakahirap. Bago ko na-reach yung level 530 na yan. At yung 499.97. So, tatlo na lang. So, lalaruin na natin para makuha natin itong 500. Tignan natin ha. Halika na. Try na natin. Ang hirap po niya. Paisa-isa lang yan, no? Oh, dalawa na lang. So, paper. Isa na lang. So, magpa 500 na. So, pagtapos nito, magko-commercial yan. Yan na. Yan, tayo natin ako. Bago mo ma-reach yung 531 level na pala yun. Ilang ads na natapos ko? Mahigit 1,300 na ads yata yung napanood ko dyan, na paulit-ulit lang. So, ito na. Ay, ito. Click na natin. Tingnan natin kung makaka-withdraw tayo ng 500. Yan na po siya. Yan. So, yun na. So, pwede na natin siyang withdrawin. Try natin. So, yung 500, so, withdraw money immediately. Not satisfied with the number of days. So, tingnan mo, bakit kaya? Withdrawal condition, log in for 3 consecutive days and answer 80 question correctly in every day. Arrival days, 1 day. Tingnan mo, meron pa ng ganyan. Withdrawal condition, log in for 3. So, ayan pala siya. May condition pa pala siya, oh. Ayan, nakita nyo? Pahirap na. Nakuha mo na yung 500. Meron pala siya condition. Ayun, oh. Kailangan mag-login ka ng 3 days. Tatlong consecutive, 3 consecutive days, oh. And answer 80 questions correctly every day, di ba? So, ibig sabihin, pahirap talaga siya. So, hindi pala makukuha kaagad yung pera. Ayan, oh, tingnan mo, nung kinlik ko to, lumabas siya, no? Grabe talaga to. Ayan, no? Nakita nyo na? Di ba? Pinagloloko tayo na sinasabi nila na pag na-reach mo na yung 500 na yan, makukuha mo na yan. Pero ayan pala lumabas, oh. Kailangan mo pang mag-login ng 3 consecutive days at sasagot ka ng 80 questions dun sa puzzle nila. So, ilan yun? Ilang commercial yan? Grabe. Sa isang araw, 80. Biruin mo yan, di ba?
Grabe talaga oh. Di ba? Ano? Ito yung ano eh, dapat to tinututukan, binaban to mga ganito eh. Oh, yung mga ganyan na laro na pahihirapan ka. Na akala mo eh ibibigay yung pinaghirapan mo. Ayan ha, o yan. Ano po yan? Ito yung larong Word to Win. Nakita nyo na, no? Ang hirap, di ba? Meron pa itong video cash na yan. Marami po sila. Pare-pareho lang yung mga yan. Kaya ingat po kayo sa mga online games na akala mo kikita ka po. Hindi po ibibigay yung pera nyo dyan. Mga nagloloko po yan mga yan. Dapat to binaban na to eh. Sa TikTok po nanggagaling yung mga yan. Pinost ko sa TikTok yan. Nirestrict ako ng TikTok. Grabe ang TikTok na yan. Kung ano-ano yung kinukommercial nila doon na parang panlilinlang sa tao talaga. Grabe. Nakita nyo na ha. Yan po yung Word to Win, oh. Yan oh. Na-reach na natin yung 500 oh. Nawala na yung dito sa taas kanina oh. Yan po. Sige po, yung paalala lang. Huwag po natin tatangkilikin yung mga ganitong laro. Marami po yan. Hindi lang yan. Salamat.